Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas at naghihintay ng pensyon mula sa S S S, pakinggan ninyo ako ng mabuti dahil ang balita na ito ay makakaapekto sa inyong buhay at sa pera na darating sa inyo bawat buwan. Maraming pensyonado ang hindi pa rin alam ang tungkol sa limang taong garantiya na ito at dahil doon, nawawala sila ng malaking halaga ng pera na dapat ay napupunta sa kanilang pamilya. Ang totoo, may mga kababayan tayo na namatay na ang asawa o ang mismong pensyonado at ang mga beneficiary nila ay hindi nakakolekta ng pera dahil hindi nila alam kung paano mag-claim. Ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima, lahat ng bagay ay nag-iba na at kailangan ninyong malaman ang mga detalye para hindi kayo mawalan ng libo-libong piso. Ang labindalawang libong piso na pensyon na sinasabi ng iba ay posible, pero depende yan sa inyong contribution at sa kung ilang taon kayo nag-ambag. Pero higit pa roon, ang limang taong garantiya ay parang insurance na binigay ng S S S para sa inyo at sa inyong pamilya, at ito ang madalas na hindi nauunawaan ng karamihan. Kapag narinig ninyo ang salitang guarantee, ibig sabihin, kahit anong mangyari sa inyo sa loob ng unang limang taon pagkatapos kayong magsimulang makatanggap ng pensyon, may pera pa ring darating para sa inyong mga beneficiary. Kaya ngayon, uupo tayo dito sa mesa, magkape tayo, at ipapaintindi ko sa inyo ng malinaw kung ano ang kailangan ninyong gawin, ano ang mga dokumento na kailangan, at paano ninyo mapoprotektahan ang inyong pensyon at ang kinabukasan ng inyong pamilya. Una sa lahat, kailangan nating linawin ang usapin ng labindalawang libong piso pensyon na yan. Maraming seniors ang nag-expect na automatic silang makakakuha ng labindalawang libong piso bawat buwan, pero ang totoo, hindi ganyan kadali ang computation ng S S S. Ang pensyon ninyo ay nakadepende sa tatlong bagay, at ito ay hindi dapat maliitin dahil dito makikita kung magkano talaga ang makukuha ninyo. Ang una ay ang inyong average monthly salary credit o A M S C, na ibig sabihin, ang average ng sahod na inyong nireport sa S S S habang kayo ay nagtatrabaho. Ang pangalawa ay ang bilang ng taon na kayo ay nag-contribute at ang tawag dito ay Credited Years of Service o C Y S. Kapag mas maraming taon kayong nag-ambag, mas mataas ang inyong pensyon. At ang pangatlo ay ang formula na ginagamit ng S S S na medyo komplikado pero ipapaintindi ko sa inyo ng simple. Ang formula ay ganito: tatlong daang piso plus dalawampung porsyento ng inyong A M S C plus dalawang porsyento ng A M S C ninyo multiplied by ang C Y S ninyo minus sampung taon. Kaya halimbawa, kung ang A M S C ninyo ay labinlimang libong piso at nag-contribute kayo ng dalawampu't limang taon, ang computation ay ganito, tatlong daang piso plus tatlong libong piso na kung saan ay dalawampung porsyento ng tatlong libong piso, fifteen thousand, plus forty-five hundred, which is two percent of fifteen thousand times fifteen years. So ang total ninyo ay seven thousand eight hundred pesos per month. Pero kung mas mataas ang A M S C ninyo o mas marami ang years ninyo, pwedeng umabot o lumampas pa sa labindalawang libong piso. Kaya importante na alam ninyo kung saan kayo nakalagay at kung magkano talaga ang dapat ninyong asahan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakamahalaga rito, ang limang taong garantiya. Ang guarantee na ito ay isang benepisyo na hindi lahat ng pensyonado ay nauunawaan, pero ito ay napakaimportante lalo na para sa mga pamilya. Ang ibig sabihin ng limang taong garantiya ay ito. Kung sakaling pumanaw kayo sa loob ng unang limang taon pagkatapos ninyong magsimulang tumanggap ng monthly pension, ang inyong mga beneficiary ay makakakuha pa rin ng balance ng animnapung buwang pensyon na hindi pa naisagot. Halimbawa, kung nagsimula kayong tumanggap ng pensyon at nakatanggap lang kayo ng labing walong buwan tapos pumanaw kayo, ang inyong asawa o mga anak ay may karapatan pang tumanggap ng apatnapu't dalawang buwang pensyon na natitira. Kung ang pensyon ninyo ay walong libong piso kada buwan, ang apatnapu't dalawang buwan na yan ay tatlong daan tatlumpu't anim na libong piso pa. Isipin ninyo, tatlong daan tatlumpu't anim na libong piso na pwedeng makatulong sa inyong pamilya para sa kanilang pang-araw-araw, para sa education ng mga apo, para sa medical, o para sa anumang pangangailangan. Pero ang problema, maraming pamilya ang hindi alam na may guarantee na ito, kaya hindi nila kiniklaim. Ang kailangan lang naman ay mag-submit ng death certificate ng pensyonado, ang S S S Retirement Claim Application Form, at ang valid I Ds ng mga beneficiary. Kaya very important na sabihan ninyo ang inyong asawa at mga anak tungkol dito habang kayo ay buhay pa, para alam nila kung saan pupunta at ano ang gagawin kapag may nangyari sa inyo. Pero sandali lang, dahil may mga bagay pa kayong kailangan malaman tungkol sa payout at sa mga kondisyon.
Ang S S S ay may programa na tinatawag na Annual Confirmation of Pensioners o A C O P at ito ay isang requirement na kailangan ninyong sundin bawat taon para patuloy na makakuha ng pensyon. Kapag umabot na kayo ng walumpung taong gulang, kailangan ninyong mag-comply sa A C O P program starting March two thousand twenty-four at kung hindi kayo mag-comply, pwedeng masuspend ang inyong pensyon. Ang compliance ay pwedeng gawin online through My S S S account. Or pwede rin kayong pumunta sa S S S branch para mag-submit ng proof na kayo ay buhay pa. May mga kababayan tayong seniors na nawalan ng pensyon dahil hindi sila nag-comply at pagkatapos ay nahirapan silang ibalik yung pensyon nila. Kaya tandaan, bawat taon, i-check ninyo kung may notice galing sa S S S tungkol sa A C O P at gawin ninyo agad para hindi kayo mahassle. Isa pa, kung kayo ay nag-abroad at nakatira sa ibang bansa, may special requirements din kayo para sa compliance, kaya kailangan ninyong mag-coordinate sa S S S Foreign Representative or sa Philippine Embassy sa bansa kung nasaan kayo. Tungkol naman sa payout schedule, ang S S S ay nag-credit ng pensyon bawat buwan at ang usual na date ay nasa gitna o sa katapusan ng buwan, depende sa kung anong bank account ninyo naka-enroll. Ang pinakamagandang paraan ay mag-enroll kayo ng bank account sa S S S Unified Multipurpose I D o U M I D o pwede rin sa iba pang accredited banks ng S S S para automatic na ang pagpasok ng pera sa account ninyo. Hindi na kayo kailangan pumunta sa S S S office o sa bayad center bawat buwan at mas safe din dahil hindi kayo magdala ng cash. Pero importante rin na i-update ninyo ang inyong contact information sa S S S dahil kung may problema sa payout o may changes sa policy, kayo ay marireach nila. Maraming seniors ang hindi nag-update ng address o ng mobile number, kaya hindi nila natatanggap ang important notices at sa huli, nag-struggle sila sa pag-claim ng kanilang benefits. Ngayon, pag-usapan natin ang mga dokumento na kailangan ninyo para mag-apply ng retirement benefit. Ang una at pinakaimportante ay ang S S S Retirement Claim Application Form na pwede ninyong i-download sa S S S website o kunin sa S S S branch. Kailangan ninyong sagutan ito ng kumpleto at tama at siguraduhin lahat ng information ay up to date. Ang pangalawa ay ang inyong valid I D at ang S S S ay tumatanggap ng maraming klase ng I D tulad ng passport, driver's license, U M I D card, postal I D, o anumang government-issued I D. Kung wala kayong dalawang valid I D, maaaring maghirap kayo sa pag-process ng claim, kaya siguraduhin kumpleto ang inyong mga dokumento. Ang pangatlo ay ang S S S I D o E six form na ito ang acknowledgement stub na binigay sa inyo nung kayo ay nag-register sa S S S.
Kung nawala ninyo ito, pwede kayong kumuha ng kopya sa S S S, pero mas matagal ang process. Isa pa, kung kayo ay nag-file through authorized representative dahil hindi na kayo makagalaw or nasa abroad kayo, kailangan ng Letter of Authority or L O A or Special Power of Attorney o S P A na pinirmahan ninyo at notarized. Ang representative ninyo ay kailangan din ng dalawang valid I Ds para ma-verify ang kanyang identity. Ang maganda pa rito, ang mandatory online filing ay nag-expand na para sa self-employed members na edad animnapu hanggang animnapu't apat na taong gulang starting July one, at ito ay nangangahulugang mas convenient na para sa inyo ang pag-file ng claim. Pwede ninyong gawin ito sa bahay, walang pila, walang hassle, at mas mabilis ang processing. Pero kung hindi kayo marunong gumamit ng computer o ng internet, pwede ninyong dalhin ang inyong mga apo o anak na marunong o pwede rin kayong kumuha ng tulong sa S S S branch. Huwag kayong mahihiyang magtanong dahil ang S S S ay nandyan para tulungan kayo at ang mga empleyado nila ay trained na mag-assist sa seniors. Ang importante ay huwag ninyong ipagpabukas-bukas ang pag-file ng claim dahil mas maaga ninyong i-file, mas maaga rin kayong makakatanggap ng unang payout. Pero may babala din ako para sa inyo dahil may mga scam na lumalabas na nag-aalok ng tulong sa pag-file ng S S S claims kapalit ng bayad or ng commission. Ang mga taong ito ay manloloko at minsan ay hihingiin nila ang inyong personal information para gamitin sa illegal activities. Ang totoo, ang S S S ay hindi nag-charge ng any processing fee para sa retirement claims at lahat ng forms ay libre. Kaya kung may lumapit sa inyo na nag-aalok ng serbisyo at humihingi ng pera, huwag ninyong pansinin at mag-report kayo sa S S S o sa pulisya. Maraming seniors ang nabiktima na ng ganitong scam at nawala sila ng libo-libong piso na pinag-iipunan nila buong buhay. Kaya ingat lagi at magtiwala lang sa official channels ng S S S. At isa pa, may mga seniors na nag-worry kung may tax ba sa kanilang pensyon. Ang mabuting balita ay exempted sa tax ang S S S pension sa Pilipinas, kaya ang buong halaga ng inyong monthly pension ay mapupunta talaga sa inyo. Walang bawas, walang deductions, maliban lang kung may mga loans kayo sa S S S na hindi pa bayad, tulad ng salary loan o calamity loan. Kung meron kayong ganon, ang S S S ay magdeduct ng monthly amortization mula sa inyong pensyon hanggang mabayaran ninyo ang loan. Kaya ang best practice ay bayaran ninyo ang lahat ng inyong loans bago kayo mag-retire para ang full amount ng pensyon ninyo ay walang bawas at mapupunta lahat sa inyong bulsa. Ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima, May pension reform program din ang S S S na nagsimula na noong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima at ito ay nagbibigay ng additional increase sa pensyon ng mga retirees. Ang increase ay sampung porsyento para sa retirement or disability pensioners at limang porsyento para sa survivor pensioners at ito ay automatically na na-apply sa lahat ng qualified pensioners. Ibig sabihin, kung ang dating pensyon ninyo ay walong libong piso kada buwan, ngayon ay walong libo't walong daang piso na ito dahil sa sampung porsyentong increase. Ang increase na ito ay bahagi ng tatlong taong pension reform program na nilaan ng gobyerno para makatulong sa tatlong punto walong milyong Filipino families na makaahon sa kahirapan. Kaya kung napansin ninyo na tumaas ang inyong pensyon ngayong Oktubre, yan ay dahil sa reform program na yan at ito ay patuloy na ilalapat sa susunod pang taon. Para sa mga kababayan nating nasa abroad, may special considerations din para sa inyo. Kung kayo ay pensyonado at nakatira sa ibang bansa, ang S S S ay may sistema para magpadala ng inyong pensyon through international remittance o through accredited banks sa bansa ninyo. Pero kailangan ninyong mag-register sa S S S Foreign Representative at mag-submit ng updated address at contact information. May mga bansa na may S S S representative offices tulad ng Saudi Arabia, U A E at Hong Kong, kaya mas madali para sa inyo ang coordination. Pero kung walang S S S office sa bansa ninyo, pwede ninyong gawin ang transactions through email o mail. Pero kailangan ninyong mag-comply sa A C O P program bawat taon para patuloy na makuha ang inyong pensyon. At sa huli, ang aking payo sa inyong lahat ay ito. Huwag kayong mag-rely lang sa S S S pension para sa inyong retirement. Ang S S S pension ay tulong, pero hindi ito sapat para sa lahat ng inyong pangangailangan, lalo na sa panahon ngayon na ang presyo ng bilihin ay tumataas. Kaya habang kayo ay may kaya pa, mag-ipon kayo, mag-invest sa small business, mag-save sa bank, or sumali sa cooperative na may savings program. Mas maraming source of income ninyo, mas komportable ang inyong retirement. At tandaan, ang limang taong garantiya ay nandyan para sa inyo at sa inyong pamilya. Kaya siguraduhin alam ng inyong asawa at mga anak ang tungkol dito. I-organize ninyo ang inyong documents, i-file ninyo ang inyong claims on time, at huwag kayong mahihiyang magtanong sa S S S kung may hindi kayo nauunawaan. Ang S S S ay para sa inyo at deserve ninyong makuha ang bawat piso na inyong pinaghirapan. Kaya ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't Lima, siguruhin kayo ay updated, kumpleto ang inyong documents, at handa na para sa comfortable retirement na inyong pinaghirapan buong buhay ninyo. Salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang information na ito sa inyo at sa inyong pamilya.